Magandang buhay. Hello vlog. Dito guys, ngayong hapon guys is bumili po kami ng pizza. Kasama namin si Alex, si Leo yon. So kasi medyo mainit ngayong hapon, so naisipan namin magbili nito guys. So tatlong uh, tatlong soft drinks. Ewan ko kung masarap to, hindi naman to original na pizza. Pero tingnan lang natin guys kung okay ba siya, kung pizza-pizza kasi Yemeni ang made nito.
Pitsa-pitsahan ko.
Ewan ko kung masarap siya, tingnan natin.
Ah, Facebook page din po at uh, meron din po siya sa aming ah,
Parang hindi yata masarap. Pero pwede na rin guys.
Garcia, yan po si uh, Mister Marlon Garcia, nandiyan na po siya.
Ah. Hmm.
Si, si mentor ni ano, Ma'am Siya, nandiyan po ang kanyang mentor. Bye-bye po, maraming salamat. Bye-bye. No, ikaw naman. Try mo yan.
Kaya ka na.
Ito naman si Jokno ganun, no? Eh, ah, na. Ay, ang dumi ng kamay ko.
Medyo masarap siya guys, pero hindi siya katulad sa pina, mga original na pizza. Pero okay na rin. Naisipan lang kasi namin guys mag, mag ano ngayon, mag pizza. Yan, kasama ko si Leo. Yan.
Ito po, oh, ito naman yung kamay ko, oh.
Hmm.
Ito po ang inyong uh, si Leo Sarno. Kita nyo naman tayo, no? Wala tayong ano, yan, oh.
Lex of drinks.
Pizza. Kain po tayo.
Hirap talaga tayo sa sponsor natin eh.
Oo nga. Sana all may sponsor.
Guys, ang nag-sponsor pala guys, hindi ko pa nasabi sa inyo, ito si Leo Sarno at saka si Alex. Kasi ni-welcome nila ako dito. Bago lang po ako dito sa site guys, mga two days pa lang. So sila po ang nagbili sa akin, nag-treat sa akin ng pizza yan.
Sana all, no?
So makasana all na lang tayo nito guys, kahit na paminsan-minsan lang tayo kasi makakain nito. So, yan lang guys.
Ayan po, uh, break time po muna tayo, break time.
O, merienda muna tayo guys. Bye-bye muna guys, no? Focus muna tayo sa aming pagkain or merienda. Bye-bye at uh, magandang buhay.